Ano ba naman yan? Bakit tayo buksan?
Manok din. Sa akin eh, abot one minute. Oh.
Ano yan?
Manok.
Manok itlog yan eh!
Isa magaling yung manok.
Hindi!
Ano?
Itlog yung sa inyo, sa akin. Lechon manok eh!
Saan ang galing yung manok?
Sa itlog!
Oh.
<laughs> Ipakbo.
Oy.
Ano yan?
It's a challenge ko si Zanderya.
Challenge?
Oh. Paunahan kami ubos ng manok. May time. Kung sinong makaubos, o naubos, pupustahan natin.
Oh.
Ha. Ah, ano?
Sandali.
Ayan nga, pinatawag ko na sa kanina eh.
Saan tayo?
Hmm. Sa'yo, ano? Sa'yo tatlong libo, sa akin dalawang libo.
Sige, para manalo panalo din ako.
Oh, sige, sige.
Ha?
Oo.
Bakit yan? Ano yan? Ano yan?
Papa?
May challenge ako sa'yo.
Oh.
Paunahan tayo, ubos.
Mukbang daw kayong dalawa.
Ano yan?
Mukbang.
Manok.
Lechon?
Oo.
Oh, lechon.
Oh, sus. Baka hamunin mo sa ganyan. Hawa ka.
Hindi. Dapat ako. Eh, mag... Magpupusta ay.
Pustahan?
Oo.
Magkano pusta?
Limang libo.
Limang libo.
Kung sino makauna ubos niyan, manalo siya, limang libo.
O, akin na, lima libo nyo. Sige.
Hindi mo na pakbo.
Oy, kulang pa, saglit.
Hamunin nyo, ah.
Ha?
Kulang.
Sa akin, dalawang libo.
Oh, sa kanya, dalawang libo.
Dalawang libo? Akin na.
Oo.
Kasi-kasi tayo para ano? Pa one, two, three, four, five. Akin na.
Saglit.
Magkano yan?
Ayun oh.
Tatatlo to eh.
Ayan oh, yung dalawa.
Akin na. Dali.
Ikaw?
Sakto. Gugutom na ako. Di pa ako nakain.
Oo.
O, yan.
Kasi ko yan ah.
Ako maghahawak.
Hindi, ako na.
Oh, mahirap kayo.
Bakit naman?
Ako maghahawak. Ito ang hawakan mo.
Eh, dito lang sa gitna.
Lilipad dyan.
Dito.
Ba't naman dito na lang, oh.
Para pair.
Dito na. Hindi na.
O, ako na maghahawak.
Ayan oh, para pair.
Ako na ako maghahawak.
Kung sampung libo yan ha.
Oo.
Pahamunin mo ha. Sige.
Ito yung timer.
Ah, nagugas na ako ng kamay.
Oh, sige.
Upo na doon, takbo.
Di siya mauna mauna.
Upo ka na doon.
Siya mauna muna.
Kaya nga, upo ka na. Sabay kayong upo dyan, oh. O, akong judge nyo ngayon.
Oh, sige na.
Oh.
Ilan ba to? Isang buo?
Kalahati lang.
Ano? Ready na kayo?
Oh, ready na.
Ilan?
O, start ko na to, ha. O, ayan.
Sige.
Timer na yan, ha.
Oo, buksan mo na sa'yo.
Mauna ka.
O, yabang-yabang naman ito.
Ah. Oh. Isang subo ko lang yan mamaya.
Dalian niya, oh.
Tignan mo.
Sagsubo. Mukha.
Sige.
Dali na. Ayan, naka-timer yan, oh.
Kayabangan.
Ah, may time na.
O, game.
Sige.
Ako titingnan ng timer.
Bakbak.
Sos.
Ang sarap niya na.
Isa mo na sa'yo.
Mamaya, sige ka lang.
Ha?
Come on.
Di, kuha bukas.
Ano na? Ikaw na, Pakbo. Wala nang
Oh, labang nito.
Kaya ko yan. Isang subo lang yan mamaya sa akin.
Mhm.
Tingnan mo.
Ang subo bagang.
Isang subo lang yan mamaya. Ano?
Ha?
Buksan mo na sa'yo.
Isang subo lang. Hindi pa nga naubos. Ubusin mo kasi muna.
Sa'yo ako pupusta.
Ay, talo kapag naubos ko yan.
Ah, oo nga, isa minutes naman tayo matatalo dyan eh.
O, ayan o.
Ayan oh.
Bilisan nyo. O, one minute na.
Ano? Kaya?
Ito, buksan mo na sa'yo.
Mamaya nga, madali lang yan. Isang subo ko lang. Sabihin ko sa'yo mamaya.
Kalabangan mo naman.
Hindi nga mayabang.
Ay, bakit ba minul... Ba't binulsa ko yung ano?
Andyan ah.
<laughs> Oo.
Oo, hawakan mo yan.
Oo.
Sure ball na yan.
Turbul.
Oo nga ah.
Siguraduhin mo, Pakbo, ah.
Sure ball nga, sinasabi ko sa'yo.
Ano, fifty fifty tayo dito?
Oo, fifty tayo dyan. Oh, kita mo? one minute, thirty-three seconds. Wala pa mo.
Wala yan, basic yan kay Kalbo.
Wala, basic yan.
Basic yan kay Pakbo.
Ano ba naman yan? Bakit tayo buksan?
Manok din.
Hmm.
Bakbak. Oh, one minute na, ubos mo na agad, oh.
Yan, Pakbo, mukhang matatalo ka, Pakbo, ah.
Two minutes. Ah, hindi yan matatalo. Tingnan natin mamaya.
Buksan mo na yan.
Ayusin mo, Pakbo, ah. Ayusin mo. Pag ikaw talaga natalo dyan.
Mananalo tayo, huwag kang mag-alala. Yun, oh. Mananalo tayo.
Tayo dyan, pati buto.
Ha? Sa akin, walang buto mamaya. Tingnan mo.
Pati buto, ubos, Pakbo.
Oo.
Baka naman inimay mo na yan.
Hindi. Tingnan mo mamaya. Oh, tubig.
Wanda mo na yung tubig mo, Pakbo.
Tubig muna buksan ko, ha.
Kukunti na yun, oh. Pag ikaw talaga pa ano-ano ka.
Mananalo tayo, huwag kang mag-alala. Pati buto kain.
Siguraduhin mo, Pakbo, kay naku. Pag tayo natalo, yung hasi ko dito,
Pati buto kain. Mananalo tayo, huwag kang mag-alala.
aabunuhan ko talaga to.
Oh, kita mo, oh. Two minutes. Sa akin, eh, abot one minute. Oh, tingnan mo.
Three minutes na, Pakbo.
Oh, three minutes. Sabi mo, kaya mo four minutes. Hindi mo pala kaya eh.
Yung Pakbo.
Buksan mo na yan.
Simulan mo na, Pakbo.
Una.
Buksan mo na yan. Matatalo ka niyan eh.
Oh.
Ano yan?
Manok.
Manok itlog yan eh.
Isa magaling yung manok.
Hindi.
<laughs> Bilis na, Pakbo!
Hindi.
Saan ba galing manok?
Dalian mo na, Pakbo! Kukunin na sa kanya, baka matalo ka pa. <laughs> Pakbo, bilisan mo! Sagya ka talagang Pakbo ka. Oh, panalo. Yeah! Gagawan mo! Bilis, Pakbo! Lunukin mo na lunukin yan.
Oh, maupa.
<laughs> Ubusin yung Pakbo na dalian mo na. Pakpak na lang yung kanya. Oh. Pakpak na talo.
Eh, wala na oh.
Oh, yan! Panalo kami! Yay!
Paano yan?
<laughs> four minutes and five seconds. <laughs> Ah, four minutes
Hindi ako payag niyan.
Ha?
and four minutes and seven
Hindi
Ba't di ka
seconds.
na.
papayag? Manok naman yun ah.
Hindi naman yung manok yan eh. Itlog yan eh.
Saan magaling yung manok?
Sa itlog!
Oh.
<laughs>
<laughs>
Panalo tayo. Dalian. Hati na tayo dito.
Hindi, hindi ako papayag dyan.
Ano?
Bakit di ka papayag? Panalo naman si Pakbo.
Ang usapan natin lechon manok, itlog yung sa'yo eh.
Saan ba nanggaling yung manok?
Kaya nga.
Sa itlog!
Oh! <laughs> Panalo tayo, Pakbo. <laughs> Ah, hati na tayo dito.
Oh.
<laughs> O, sa'yo na yan. <laughs>
Basic. <laughs> Oh.
Akin na to, ha.
Kahit na pa-challenge nyo, ang daya nyo, itlog yung...
Ano?
Itlog yung sa inyo, sa akin, lechon manok eh.
Saan ang galing yung manok?
Sa itlog!
Oh.
Oh. Di ba?
<laughs> Anong, anong kinadaya nun?
Kaya pala ayaw niyo buksan kanina pa eh, na, itlog pala ang laman eh.
<laughs>
Hindi, siyempre kung binuksan ko na yun, di. Nakita mo na itlog, di mo na nakain yung manok.
Utakan lang yan.
Oh.
Duga nyo.